Hi, hello, good morning mga followers! Ay na nandito po ako kahit uh, medyo nakakapagod at nakaka-stress. Sabi nga ng best namin ay huwag daw akong magpa-stress. Dahil yan ang hamon ng buhay, kailangan ay maging matatag. Kung ano yung mga kapagsubukan, dapat ay laging handa. Huwag nating isipin dahil ang buhay ay may bukas. At sa ngayon, mga besi, dahil sa sobrang pagod natin tayong mga babae, kapag nasa bahay lang po tayo ay lahat na lang ay haharapin ang buhay. Pero wag po natin masyadong iisipin yan. Enjoy lang po ang life. Kaya kaya natin, basta't nandyan po ang Lord ay laging nakaantabay sa atin. Lagi lang po tayong maging malakas. Bye-bye po and thank you. God bless.